Nasa Rose Garden kami, oh, ayan si Mipi, si ate, ayan si Paris. Ayan si Mipi, oh, oh, Mipi. Tayo nasa Rose Garden, ayan. Maraming pagkain dito para ka nagpo-food trip. Katatapos lang ng misa, dito sa Rose Garden. Madaming tao, ayan. Pag gusto mong mag-experience ng food, maghahanap ka dito ng food, rides. Hmm. Yan. James Wright. Hmm. Kensum. Hmm. Lalakad na si Mipi, oh. Mipi, gala. Mipi, gala. Ayan. Puro pagkain, kaya kailangan mo na maraming pera para pagkakakain ka. Ayan, tara. Yan lang. Oo. Oo, ah, makakaikot doon. Tapos ng misa. Hmm. Oh, ayan. Ay, kadaming kainan dito. Ubos ang bulsa mo dito. Pag gusto mo lahat tikman ng pagkain. Yan, yan, ano meron dito? Hindi, yung mga pang Christmas, yung pang sado. Oh, silibaw, yung puto bumbong. Bibingka. Ano bang meron dito? Ako, waffle. Bicol flavor of waffles. Oo. Sir Kelly. Oh, ito ang sushi kani. Sushi and takoyaki. Maki. The Hive. Ano ba makakain natin sa The Hive? Oh, buy two for one seventy-nine ako. The Hive. Hmm. Ito ay sa Rose Garden. Ba, usong-uso ang Labubu, relax. Ayan. In na in ang Labubu.
Na din binili din natin, di ba?
Oo, ayun pala yung ano, bunny na may ilaw.
Pili lang.
Oo, yung bunny na may ilaw.
Yan?
Ayun o, yung mga ganyan suot nila no Christmas party.
Hindi, yun yung meron.
Ah, oo. Oo. Oh, ayan. Tara, hanap tayo ng makakainan dito. Oh, we have the beverages. The Pine Ground Coffee. Oh. The El Coffee. Okay. Ito ang The Venus Park Hotel. No? Ah, bread pala. Hindi natin alam yung masasabi.
Calamari. Ano ba yan? Calamari. Naku, masungit ito.
Hello! Ito mabait. <laughs>
Sugar cookies po.
Ah. Oh.
Ayan mo na, mami. Sa... Ay, maglakad ka pa uwi.
Hello.
Sa ganyan niyo. Ita, ay apat. Ay, apat.
Wala akong ano eh, yung camera. Mas maliwanag yung camera mo. Oh, see, katatapos ng misa. Yan, sa Rose Garden. Tayo ay naghahanap ng masarap na makakainan, kung ano bang masarap.
Sandwiches po, donut, coffee.
Hmm. O, yan yung naaba no.
Sabi ni Eileen, tanong mo magkano?
Ate, magkano yung ganito nyo?
Ah, three five, ma'am.
three five?
Two five.
two three five, two five.
Five fifty.
Ito, five fifty.
Yes, ma'am. Two, three fifty.
three fifty.
Yes, ma'am.
Pero wala, hindi niya yung sinasabi ni Eileen.
Sige, pili lang.
Magkano yan?
three five.
Hello, doggy.
Ayun yung si Santa Claus, oh.
Hmm.
Hindi si Mary nang pinanganak. Hello. Yun yung sinasabi niya eh. three five yun, Jeff?
Mm.
Yan ang Rose Garden sa gabi na maraming lights, maraming makakainan. Every five thirty in the afternoon merong bus.
May mga gift na na o dyan. Ano, gift box. Ano na? Nakita may gift box sa takto.